Miracles P O V. Hindi ko man lang nalasahan ang aking kinakain kanina. Para akong nakalutang sa alapaap. Basta nakita ko na lang ang aking sarili na tapos na ang seremonya ng kasal namin ng ninong ko. Diyos ko, paano ko ito ipagtatapat sa mga magulang ko na ikinasal na ako sa best friend nila? Sobrang bilis ng pangyayari. Tulala ako hanggang sa matapos na namin pirmahan ang marriage certificate. Napakurap pa ako nang marinig ko ang masayang palakpakan ng mga mag-asawang Valdez. Tuwang-tuwa sila sa kasalang naganap. Don't worry, iha. Isusunod agad natin ang kasal niyo sa simbahan sa lalong madaling panahon. Mas maigi na din na ikasal kayo ngayon agad-agad para walang hadlang sa pagmamahalan yung dalawa ng anak ko. Isa pa para hindi na kayo makakawala sa isa't isa. Masayang wika ni Congressman Valdez. Parang gusto kong maiyak lalo na nang sipatin kong singsing na suot ko. Wedding ring namin ni Rafi. At alam kong hindi basta-basta ang presyo nito. Bagay na bagay sa palasingsingan ko at hindi ko alam kung paano umpisahang sabihin kina mommy at daddy ang lahat. Sobrang bilis ng mga pangyayari. Wala pang tatlong araw pagkatapos ng party sa resort ay ikinasal agad ako sa sarili kong ninong. Grabe. As in grabe talaga. Wala man lang ibang seremonya na nagaganap. Ginawa lang namin yun ang gabing yun tapos ikinasal na agad kami ngayon. Masaya ako para sa inyo, iha. Sana iset na natin agad kung kailan kami pwedeng pumunta sa inyo at makausap ang iyong mga magulang. Wika naman ni Missus Valdez. Huwag na muna nating biglain si Miracle, Mommy. Pareho pa kami naghahanap ng lakas ng loob para masabi ito kina Marian at Gio. Komplikado pa ngayon ang sitwasyon pero maayos din ang lahat. Magtiwala lang muna kayo sa akin at ako ang bahala sa lahat. Sagot ni Rafi, parang gusto ko namang maiyak. Mabuti na lang at nagpaalam na ang judge na nagkasal sa amin. Iniwan naman kami ng mga magulang ni Rafi. Magpapahinga na daw muna sila. Namayani ang katahimikan sa aming dalawa nang kami na lang naiwan ni Rafi dito sa garden. Paano na to ngayon? Bakit hindi ka tumutol sa kasal na to? Agad na kumpronta ko kay Rafi. Natigilan naman ito. Gusto mo bang kausapin ko na ngayon ang mga magulang mo? Tanong nito. Nanlaki ang mga mata ko. Sa palagay mo matutuwa sila kapag malaman nilang tungkol sa ating dalawa? Ninong kita at hindi ko alam kung bakit nangyari ang lahat ng ito. Sobrang bilis ng pangyayari. Pareho lang tayong nakalimot ng gabing yun tapos heto mag-asawa na agad tayo. Sagot ko naman. Natigilan naman si Rafi. Pagkatapos ay mariin akong tinitigan. Maiintindihan din nila tayo, sweetie. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahalang magpaliwanag sa kanila.
Handa akong harapin ang galit ng mga magulang mo kung kinakailangan. Asawa na kita ngayon at may karapatan na akong ipaglaban ka sa kanila. Seryosong sagot nito. Pero hindi pa rin maitatago na ninong kita. Hindi ko alam kung bakit nangyayari to. Pero sana pinag-isipan muna natin ng maraming beses bago natin to ginawa. Hindi ko alam kung may mukha pa ba akong ihaharap kina Mami. Naturingan akong mabait na anak pero ganitong ginawa ko. Naiiyak kong sagot dito. Ngayon lang tuluyang pumasok sa isip kong gulo na posibleng mangyari sa aming pamilya. Tiyak na pagtatawanan ako ng mga nakakakilala sa amin kapag malaman ng lahat ng pumatol ako sa sarili kong ninong. Mahal kita, Miracle, at ipaglalaban kita kahit kanino. Natigagal ako sa sinabi nito. Tulala akong napatitig dito. Ma- mahal mo a- ako? Paano? Paano nangyari yon? Puno ng pagtatakang tanong ko dito. Mahal kita simula nang una kitang nakita, Miracle. Kaya nga hindi ko itinuloy ang planong pagpapakasal kay Bianca. Kaya nga agad ko siyang hiniwalayan. Ilang buwan ko ring itinago ang nararamdaman kong ito sa'yo dahil natatakot ako sa magiging reaksyon ng mga magulang mo kapag malaman nilang nararamdaman ko sa'yo. Pero hindi ko na kaya pang pigilin ang sarili ko. Habang tumatagal lalong sumisidhi ang nararamdaman ko para sa'yo. Malambing nitong wika sabay hawak sa kamay ko. Hindi ko alam pero nakaramdam ako ng kilig sa sinasabi nito sa akin. Naiintindihan ko kung wala ka pang nararamdaman na kahit ano sa akin ngayon, sweetie. Pero sisiguraduhin ko na matututunan mo din akong mahalin pagdating ng araw. Ikinasal na tayo at walang sino man ang pwedeng makapaghihiwalay sa ating dalawa. Wika nito sa akin. Ipinikit ko ang aking mga mata. Hanggang sa naramdaman ko na bigla akong yakapin nito. Hindi na ako nagprotesta pa. Hinagkan pa ako nito sa labi na siyang malugod ko namang tinugon. Kitang-kita kong tuwa sa mga mata ni Rafi nang pakawalan nito ang labi ko. Nahihiya naman akong napatingin dito. Sir, may naghahanap po sa inyo. Napabitiw pa ako sa pagkakayakap ni Rafi nang biglang sumulpot sa harap namin ang kasambahay. May hawak itong wireless telephone. Agad nitong inabot kay Rafi at tinanggap niya naman. Pagkatapos ay muli kaming iniwan ng kasambahay. Hello, bestie. Si Miracle? Yes, kasama ko siya ngayon. Don't worry, ayos lang siya. No, bestie. Narinig kong sagot ni Rafi. Nakumpirma kong si Mommy ang kausap nito base sa mga sagot nito. Kinabahan ako. Lalo na nang biglang sumeryosong mukha ni Rafi at tinitigan ako.
I love her, bestie. At pananagutan ko nangyari sa amin. Nanlaki ang mga mata ko nang sabihin ito ni Rafi kay Mommy. Pakiramdam ko namutla ako dahil sa matinding kaba. Hindi ko akalain na aaminin ng ganoong kadali ni Rafi ang nangyari sa amin. Hindi mo ako mapipigilan kung anong gusto ko, bestie. It's too late. Minahal ko na ang anak mo. Seryosong sagot nito. Hindi ko na mapigilan pang tumulo ang luha sa aking mga mata. Pagkatapos ay inabot ni Rafi ang telepono na hawak nito. Nag-aalangan pa akong sagutin ito. Pero nang ngitian ako ni Rafi ay kinuha ko na din ng tuluyan ang phone upang sagutin si Mommy. Eh, hello? Mom? Bakas ang panginginig sa boses ko habang nagsasalita. Miracle! Anong ginawa mo? Anong ginawa niyo ng ninong mo? Narinig kong halos sumisigaw na si Mommy sa kabilang linya. Kung kaharap ko lang siguro ito ngayon baka sinabunutan na ako sa matinding galit. Agad na pumatak ang luha sa aking mga mata. Mommy, I'm sorry. I'm sorry. Umiiyak na sagot ko dito. Mag-usap tayo. Umuwi ka ng mansyon ngayon din. At mag-usap tayo ng masinsinan. Hindi pwedeng ginagawa mong ito, Miracle. Galit na sagot nito. Napahagulgol naman ako sa sinabi nito. Parang ngayon palang gusto ko nang manliit sa mga nangyayari. Alam kong mas masakit sa kanilang nangyari sa amin ni Rafi. Pero wala na akong magagawa pa. Hindi ko na pwedeng talikuran ang lahat dahil kasal na kami. Mom, please. Huwag po kayong magalit sa amin. Ka- kasal na po kami. Hindi ko na natuloy pang aking sasabihin nang sumabat ulit si Mommy. Wh- what? Naririnig mo ba ang sarili mo, Miracle? Nagpakasal ka sa taong hindi na iba sa pamilya natin. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit? Bakit? Galit na sigaw ni Mommy sa kabilang linya. Napahagulgol naman ako ng iyak. Naramdaman ko na lang na muli akong niyakap ni Rafi. Marianne's P O V. Paanong hindi mo inuwi ang anak ko sa mansyon, Rafi? Alam mo ba nag-aalala na kami sa kanya? Hindi mo man lang kami tinawagan kagabi kung nasa na kayo. Kumusta siya? Kumusta ang anak ko? Agad na tanong ko kay Rafi nang sagutin nito ang tawag ko. Si Miracle? Pasensya ka na, inuwi ko siya dito sa bahay namin dahil... Dahil... Paputol-putol nitong wika. Agad na nagsalubong ang kilay ko. Dahil... Rafi, sabihin mo nga sa akin, may hindi ba maganda nangyari kagabi kaya hindi mo naihatid si Miracle ng mansyon? Sabihin mo! Kaibigan kita at ipinagkatiwala ko siya sa'yo. Kaya sana naman huwag kayo maglihim sa akin. Bakas ang inis sa boses habang sinasabi ko ang katagang yon.
Ayos lang naman siya, huwag ka mag-alala. Akong bahala sa kanya, bestie. Sagot nito sa akin. Kung ganon, bakit hindi pa siya umuuwi ng mansyon? Hindi din siya pumasok. Hindi naman dating ganyan ang batang yan. Hindi din yan mahilig tumambay sa ibang bahay. Pwede bang pauwiin mo na siya sa mansyon, Rafi? Baka kasi masyado nang nakakaabala sa'yo ang batang yan. Nakikiusap kong wika dito. No, bestie. Hindi ko na siya pwedeng iuwi ngayon sa inyo. Diretsong sagot ni Rafi. Muling napakunot ang noo ko. At bakit hindi? Magtapat ka nga sa akin. Bakit mo nasasabing bagay na ito, bestie? Look, hindi ko alam pero pakiramdam ko may itinatago ka sa akin. Tapatin mo na ako. Huwag niyo kaming gawing tanga. Kasama mo ba talaga si Miracle ngayon? Puno ng pag-aalala kong tanong dito. I love her, bestie. At handa akong panagutan na nangyari sa amin. Seryosong sagot ni Rafi. Para naman akong nabingi sa sinabi nito. Hindi ako tanga para hindi alam ang ibig sabihin ni Rafi. Biglang kumabog ang dibdib ko. Ilang segundo din akong hindi nakasagot dito. Anong sabi mo? Mahal mo ang anak ko? At may nangyari na sa inyong dalawa? Para akong biglang nawala ng lakas sa sinabi ni Rafi kanina. Yes, may nangyari sa amin ni Miracle. Mahal ko ang anak mo, Marian. Ayokong mawala siya sa akin. Kaya hindi ko nahahayaan pang makauwi siya sa bahay niyo. Sagot nito sa akin. Agad na tumulo ang luha sa aking mga mata dahil sa sinabi nito. Nagtataka namang tumitig sa akin si Gio. Imposible. Imposible ang sinabi mo. Rafi, sabihin mo sa akin. Nagbibiro ka lang, di ba? Inaanak mo si Miracle at imposibleng magkagusto ka sa kanya. Halos pasigaw kong sagot dito. I'm sorry, Marian, pero totoong sinasabi ko ngayon. Alam kong mahirap sa part nyo ito, pero wala na kayong magagawa pa. May nangyari na sa amin at mahal na mahal ko siya. Sagot nito. Napaupo ako dahil sa sinabi nito. Ibigay mo ang phone sa anak ko. Gusto kong makausap ang anak ko, Rafi. Galit na sagot ko dito. Pakiramdam ko bigla akong pinagbagsakan ng langit at lupa sa mga sinabi ni Rafi sa akin. Hindi ko matanggap na trinaydor ako nito. Akala ko safe sa kanya si Miracle. Pero ano to? Bakit niya nagawang patusin ang anak ko? Narinig ko ang marahan nitong pagbuntong hininga at sandali itong nawala sa kabilang linya. Pumalit ang nanginginig na boses ni Miracle. Eh, hello, ma'am? Sagot nito. Agad na uminit ang ulo ko sa katotohanan nagsasabi ng totoo si Rafi kanina. Hindi ako ginugood time nito. Miracle, anong ginawa mo?
Anong ginawa niyo ng ninong mo? Sumisigaw kong tanong dito. Parang gusto kong magwala sa sobrang sama ng loob na nararamdaman. Agad naman na hinaplos ni Gio ang likod ko. Pilit niya akong pinapakalma. Narinig ko naman ang pag-iyak ni Miracle. Mommy, I'm sorry. I'm sorry. Paulit-ulit nitong sagot. Lalong tumulo ang luha sa aking mga mata. Mag-usap tayo. Umuwi ka ng mansyon ngayon din. At mag-usap tayo ng masinsinan. Hindi pwedeng ginagawa mong ito, Miracle. Galit na wika ko dito. Lalo naman itong napaiyak. Mom, please. Huwag po kayong magalit sa amin. K- kasal na po kami. At... At... Parang bomba na sumabog sa pandinig kong binitiwang salita ni Miracle. Pakiramdam ko aatakihin ako sa puso sa sobrang galit na nararamdaman. What? Naririnig mo ba ang sarili mo, Miracle? Nagpakasal ka sa taong hindi na iba sa pamilya natin. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit? Bakit? Sigaw ko dito. Saan kami nagkulang sa'yo, Miracle? Sa dinami-dami ng lalaki sa mundo, bakit sa ninong mo pa? Aware ka ba sa ginagawa mong yan, Miracle? Hindi naman kita pinagbabawalan na makipagrelasyon na. Malaya kang gawin ang lahat ng gusto mo. Pero bakit sa kanya pa? Bakit sa sarili mo pang ninong? Umiiyak kong wika dito. Lalo naman itong humagulgol. I'm sorry, Mom. Hindi ko din maintindihan ang sarili ko. Pero mahal ko na siya. Kinasal na kami kani-kanina lang. Kaya please, huwag na po natin pahirapan pa ang lahat. Mom, gusto ko na din si Ninong na siya ang makasama ko habang buhay. Umiiyak na sagot nito. Natigilan naman ako. Pagkatapos ay nilingon ko si Gio na noon ay tahimik lang na nakatingin sa akin. Umuwi ka muna ng mansyon. Mag-usap tayo. Seryosong wika ko kay Miracle. Naririnig ko pa ang boses ni Rafi na inaalo nitong umiiyak na si Miracle. Ikinuyom ko ang aking kamao sa matinding galit. Pagkatapos ay muli kong narinig ang boses ni Rafi. Marian, please, huwag kang magalit kay Miracle. Kasalanan ko ang lahat. Kaya nangyayari ito. Sana maintindihan mo kami. Haharap ako sa'yo, sa inyo. Pero wag naman kayong magalit sa kanya. Mahal na mahal ko si Miracle. At handa kong harapin ang galit niyo. Wika ni Rafi. Tumulo ang luha ko sa sinabi nito. Bakit hindi mo nasabi noon ang bagay na to sa akin, Rafi? Magkaibigan tayo. Pero hindi mo man lang nabanggit na na-inlove ka na pala sa anak ko.
Alam mo ba kung gaano kasakit ito? Nagising na lang ako isang umaga na itinanan mo ng anak ko. At worst, sasabihin niyo sa akin na kasal na kayo. Hindi mo man lang nirespeto ang pamilya namin. Ang pagkakaibigan natin. Pinagkatiwala ko siya sa'yo. Pero bakit ganito ang ginawa mo? Umiiyak na wika ko dito. I'm sorry. Natatakot akong ilayo niyo sa akin si Miracle kapag malaman niyong may gusto ko sa kanya. Pero siya ang babaeng tinutukoy ko noon sa inyo ni Bestie. Siya ang babaeng nakita ko sa unang pagkakataon na agad kong minahal. Tatanggapin mo man ito o hindi, wala akong magagawa. Sorry, pero mahal ko siya. At hindi ako papayag na ilayo niyo siya sa akin. Seryosong sagot ni Rafi. Kung talagang mahal mo siya, iuwi mo muna siya ng mansyon, Rafi. Makipag-usap ka ng maayos sa amin. Bilang magulang ni Miracle, wala kaming ibang hangad kundi ang kaligayahan niya. Tinatanaw namin na malaking utang na loob ang mga ginawa mo noon sa pamilya namin. Kaya masakit sa akin ang ginawa mong ito. Ayokong magalit sa'yo. Pero hayaan mo muna kaming makapag-usap ng maayos. Iuwi mo muna siya. Iuwi mo muna ang anak ko, Rafi. Nakikiusap kong wika dito. Kailan ang balik niyo ng mansyon? Huwag kang mag-alala, pupunta agad kami ng mansyon kapag nandun na kayo. I'm sorry kung nasaktan ko kayo, Marian. I'm sorry kung naging makasarili ako ngayon. Pero pinapangako ko na magiging isa akong mabuting asawa sa anak mo. Hinding-hindi ko siya sasaktan at mamahalin ko siya habang buhay. Sagot ni Rafi. Hindi na ako sumagot pa at pinatay na ang cellphone. Agad naman akong niyakap ni Gio. Shh, it's okay. Alam kong mahirap itong tanggapin pero wala na tayong magagawa pa. Nasa tamang edad na si Miracle. At kung kanino siya masaya, wala tayong karapatan na pigilan siya, sweetheart. Alam kong hindi ito ang ini-expect mo para sa kanya. Pero sana naman pakinggan natin ang mga sasabihin nila. Huwag tayong magpadala sa galit. Ngayon tayo higit na kailangan ng anak natin. Wika ni Gio, lalo naman akong napaiyak. Wala naman akong ibang gusto kundi magiging masaya ang mga anak ko, Gio. Wala akong ibang hangad kundi magiging masaya ang anak natin. Pero masakit isipin na sa dinami-dami ng lalaki sa mundo, bakit ang ninong niya pa? Masama ang loob ko na tanong dito. Wala tayong magagawa pa, Marian. Nangyari na ang lahat. Hindi ko akalain na ganun kasigurista ang best friend mo.
Inangkin at pinakasalan niya agad ang anak natin bago nagtapat. Masama din ang loob ko. Oo. Pero ano pa nga bang magagawa natin kundi suportahan sila? Ayoko na na ma-stress pa tayo, Marian. Nasa tamang pag-iisip na sila. At wala na tayong magagawa pa kundi gabayan sila sa lahat ng gusto nila. Ang gusto ko lang masigurado ngayon na hindi sasaktan ng Rafi na yun ang anak natin. Dahil oras na mabalitaan ko nasaktan niya si Miracle, baka ako mismo ang huhukay sa sarili niyang libingan. Seryosong wika ni Gio. Ayos lang ba sa'yo na si Rafi ang makatuluyan ng anak natin? Hindi ba awkward yun? Baka pagtawanan nila ang anak natin, Gio. Ayokong mapahiya si Miracle. Ayokong makarinig siya ng hindi magandang salita mula sa ibang tao. Alam naman natin kung ilang taon ang agwat ng edad nila sa isa't isa. Baka pareho lang silang ma-stress at imbes na maging masayang pagsasama nila, ma-stress lang sila sa mga maririnig nila sa ibang tao. Nag-aalala kong wika. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Tama ka. Hindi lahat ng tao maiintindihan ang relasyon nila. Pero kaya na naman sigurong i-handle yan ni Rafi. May tiwala ako sa kanya kahit papaano. Para sa akin ayos na din yun. At least kilala na natin ang magiging asawa ng anak natin. Hindi na tayo mag-iisip pa na baka saktan ng anak natin, Marian. Hindi na tayo mag-aalala pa kung anong magiging buhay niya. Kayang-kayang ibigay ni Rafi lahat ng gusto ni Miracle. Pwede nga siyang hindi magtrabaho kung tutuusin eh. Mabubuhay na parang reyna si Miracle sa kanya. So sino ba naman tayo para tumutol, di ba? Basta para sa kaligayahan ng anak natin, hindi ako hahadlang. Magiging masaya ako. Tayo, para sa kanya. Malambing na wika ni Gio. Para naman akong biglang nabunutan ng tinik sa dibdib sa sinabi nito. Sa bagay, sino ba naman ako para tumutol sa kanila? Ayokong maging kontrabida sa pag-ibig ng anak ko, lalo na kay Miracle. Tama si Gio. Hindi na maibabalik ang mga nangyari na. Hindi na namin tinapos pa ang bakasyon sa resort. Agad kami bumiyahe pabalik ng Manila. Kailangan namin magkalinawan ni Rafi. Pagdating ng mansyon ay nadatnan na namin si Miracle at Rafi na naghihintay sa amin. Agad namang lumapit sa amin ang umiiyak na si Miracle at unang yumakap sa ama. Seryoso lang si Gio samantalang ako naman ay hindi mapigilan ng pagtulo ng luha sa mga mata. Pagkatapos bumitiw ito sa daddy niya ay yumakap din sa akin. Mommy, I'm sorry. Hindi ko alam kung paano nag-umpisa pero mahal ko na siya. Umiiyak na pag-amin nito sa akin. Pero agad ko itong naitulak nang makita kong nilapitan ni Gio si Rafi at agad na sinikmuraan.
Gulat naman na napalingon si Miracle at sumigaw na inawat ang ama. Halos mamutla naman si Rafi dahil sa iniindang sakit sa pagkakasuntok sa kanya ni Gio. Hindi pa ito nakontento at sinapak niya pa sa panga si Rafi. Hindi ako nakakilos sa mga nangyari. Umiiyak naman na inawat ni Miracle ang ama. Tsaka nilapitan ng natumbang si Rafi dahil knockout ito sa malakas na suntok ni Gio sa panga. Nang makabawi sa pagkagulat ay nilapitan ko si Gio at hinawakan. Gulat naman na napasugod sila Mommy Sarah at Daddy Russell upang pigilan si Gio. Baka mamaya kung ano pang magawa nito kay Rafi. Daddy, pwede namang kausapin eh. Bakit kailangan niyo pang saktan? Umiiyak na kumpronta ni Miracle sa ama habang tinutulungan na makabangon si Rafi. Hawak-hawak nitong nasaktang panga.